Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, meron po napagawa sa atin ng sinturon ng Diyos Ama. Ito mga formula sa loob mga agimat to. Nandito ang formula, mga lihim na makapangyarihang pangalan ng Diyos Ama. At saka yung formula ng kanyang sinturon. So nagawa ako formula niya, tapos gagawin din natin sinturon dito. At saka mga lihim na malakas na tested na mga pangalan ng Diyos Ama nandito rin. Eh, sinabay natin sa loob. Ginamit ito noong unang panahon, panahon pa ng mga propeta, nung nanalo sa digmaan sila Moses at saka si Joshua, yung tinalo nilang maraming mga kingdoms sa Canaanite. So, hinaluan natin ng mga iba't ibang sangkap para mas maging dumoble ang kanyang bisa at lakas. So, meron dito sa loob mga kaagimat, meron mga iba't ibang uri ng halaman, kahoy, tapos mga bato mga kaagimat na biniak-biak para ilagay dito sa sa loob, mga mutya na mga biniak ko para ilagay dito sa loob ng hose. Tapos meron siyang lock mga kaagimat. Belt, anong tawag nito? Para sa belt strap to. Yun ang ginamit ko para mas madaling gamitin. Okay, tapos inlock natin gamit ang tie wire. So ito mga kaagimat, ito yung usually na ginagamit din noon. Hindi na to bago sa inyo. Common na to and very popular. Tapos nagawa tayo nito. Kung depende sa size, merong maliit. Ito ready na to for delivery. Meron itong, sa loob nito merong garapa na principal. Tsaka your order nila garapa na principal. Tapos belt din na ganito. Sinturon ng Diyos Ama. Ito. Ready na for delivery today. Tapos ito din mga kagimat. Depende sa size. Kung kuha kayo nito mga kagimat, i-inform nyo lang ako sa size ninyo. Tapos ipadala ko to sa inyo.
Magtuturo din ako ng orasyon pampaandar nito mga actually buhay na to mga kaagimat, na ritual na to na buhay. Pero mas para sa akin, mas maganda kung alam nyo kung paano to gamitin, at gusto ko kasi magturo sa inyo kung paano mangalaga ng isang tunay na antingero, hindi lang basta merong habak or merong agimat, basta lang na meron tapos wala nang, hindi, para sa akin hindi yan tunay na antingeros, yung wala ka na bang hindi mo alam paano buhayin, paano ka paandar, paano ka magdasal. Ang sa akin mga kagimat, nagtuturo talaga ako para maging ganap kayo na isang antingeros. Kahit baguhan pa kayo, tuturuan ko kayo ng proper training, proper information, parang maging tunay kayo na antingeros talaga. Hindi lang merong mga ganito sa katawan tapos yun na yun, para sa akin kulang pa yan, kulang pa. Para maging ganap kayo, tuturuan, i-train ko kayo kung sino mang gustong kumuha. So, ito yung mga magandang part na isa sa mga mabisa at magandang gamit mga kagimat. Dito sa Mindanao, marami nang kumuha din ito. Alam na natin yan, maraming mga vlogger na nagpakita ng mga ganitong klaseng agimat. Okay? So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.